Uh, magandang araw ulit mga kamanok. Ngayon ay magsishare ulit tayo ng panibagong video. Bali gusto ko lang ipasilip yung aking ginamit na mga materyales sa aking palahi. Ito pong hawak ko ngayon, ito po yung ginamit ko na broodcock. Bali one year and uh, eight months na po ito mga kamanok. Sa mga nagtatanong kung anong linyada ito, ito po ay isang pure na Maclean Hatch. Bali blue legs po siya, tapos dark red. Yung tawag naman dito sa amin ay pure na mayahin. Yung broodhen naman na ginamit ko dito ay green legs po mga kamanok. Ito po yung aking inahin na ginamit. Bali line breeding po yung uh, proseso ko dito kasi hatch to hatch po yung broodhen na aking ginamit. Ang bloodline po ng aking inahin ay isa rin pong Maclean. Pagdating naman po sa mga naging anak, eh maganda naman yung naging resulta. Bali itong hawak ko, ito po yung Xerox copy ng ama. Tapos yung iba namang mga kapatid ay nakuha nila yung paa sa inahin naman kasi halos uh, green legs.